Ang taong ito ay naniniwala na palagi kang nandyan, na parang ang iyong presensya ay isang tungkulin, hindi isang pagpipilian. Kumilos siya na parang natural lamang ang pagtanggap sa iyong pag-ibig, sa iyong pasensya, sa iyong pagsasakripisyo. Pero ngayon, may nagbago. Hinawakan ng Diyos ang pusong ito, binuksan ang mga mata nito, at naging maliwanag ang katotohanan, hindi ka kailanman obligasyon, ikaw ay palaging isang regalo. At ang pagkawala ng regalong iyon ay nagdulot ng sakit. Ang pagmamalaki ay napalitan ng pagsisisi. Ang katahimikan ay naging pangungulila. At ngayon, nararamdaman ng taong ito ang bigat ng mga bagay na kanyang pinabayaan. Isang paghingi ng tawad ang nabuo, puno ng kababaang loob at katotohanan. Ngunit nananatili ang tanong, ang nasirang relasyon ba ay maaaring maibalik? May puwang ka pa ba para sa pagkakasundo na ito? Alam ng iyong puso ang sagot. Ang katahimikan na mabigat, ang kawalang kasama na humihiyaw. Sa mga unang araw, maaaring sinubukan ng taong ito na magpanggap na walang nagbago. Patuloy ang mundo sa pag-ikot, nagpatuloy ang rutina, at nagkaroon ng maling pakiramdam ng kontrol. Ngunit hindi nagtagal ang kawalang sigla. Ang iyong kawalan ay hindi lamang napansin, ito ay naramdaman. Bawat lugar kung saan dati kang nandoon, bawat kilos na dati ay hindi napapansin, bawat salitang tila maliit. Ngayon, ang lahat ay umaalimbukay. Ang mga dati ay ignorado, ngayon ay naging esensyal. Ang presensya na isang beses ay itinuring na tiyak ay naging di matatag na kawalang kasama. At dumapo ang katotohanan, hindi ka basta-bastang tao. Hindi ka kailanman naging ganun. Ngunit ang malaman ito ng huli ay isang parusang ayaw ng sinuman na dalhin. Ang bigat ng pagsisisi at ang laban-laban sa pagmamataas. Ang pag-amin ng pagkakamali ay isang panloob na laban. Ang pagmamalaki ay sumusubok na bumulong na ayos lang na magpatuloy, na ang paghingi ng tawad ay tanda ng kahinaan. Ngunit alam na ng puso ang katotohanan. Ang pagsisisi ay nanatili at hindi aalis. Ang taong ito ay humango na ng libu-libong paraan upang ipahayag ang kanyang nararamdaman. Humawak na siya ng telepono at umatras bago mag-dial, nagsulat na siya ng mga mensahe na hindi kailanman naipadala. Dahil ang takot ay humahadlang, ang pagdududa ay nagpapahirap. At kung huli na? At kung naisara mo na ang pintong ito? Ang paghingi ng tawad na hindi pa naibigay, karapat-dapat kang makinig sa mga hindi nasabi. Karapat-dapat kang makita ang taong ito na nagsasabi, ng buong puso, na nagkamali siya. Walang dahilan, walang empty na paliwanag. Tanging ang simpleng katotohanan, ikaw ay pinabayaan, hindi pinahalagahan, tinrato na parang ang iyong pag-ibig ay walang hanggan at walang kondisyon. Ngunit ngayon, ang tanging nais ng taong ito ay isang pagkakataon upang ipakita na siya ay natuto. Na maaari siyang gumawa ng iba. Na maaari siyang maging mas mabuti. Ang tanong ay, nais mo pa bang makinig? Dahil may pagkakaiba sa pagitan ng pagsisisi at pagbabago. Hindi sapat ang mga salita at narinig mo na ang mga pangako dati.
Ang natitira ngayon ay kung ano ang gagawin. Hindi na maibabalik ang oras, ngunit ang hinaharap ay maaari pang isulat. Ano ang sinasabi ng iyong puso? Marahil ito ay masyadong nasaktan para maniwala. Marahil ang pagkabigo ay sapat na malalim upang magtanong ka kung sulit pa bang manganganlong muli. Ibinigay mo ang lahat, nagpakasakit ka, ginawa mo ang makakaya mo upang mapansin, upang mapahalagahan, upang makilala. Ngunit ano ang iyong tinanggap? Pabayaan, kawalang interes, ang mapait na pakiramdam na hindi ka sapat. Ngayon, napagtanto ng taong ito ang kanyang nawala. Ang katahimikan ay naging malupit na salamin na ipinapakita ang lahat ng ginawa o kagaangan na hindi ginawa. Ikaw ay isang regalo na nakalimutan, parang isang bagay na ordinaryo. Ngunit ngayon, matapos mawala, naunawaan ng taong ito na hindi ka kailanman naging ordinaryo. Kailanman. Ngunit sapat na ba ang pang-unawang ito? Ang pagnanais na bumalik, ang takot na magkamali muli. May laban sa loob ng taong ito. Ang pride na dati ay hadlang, ngayon ay naging pasanin. Dahil ang budhi ay mabigat, at ang pangangailangan na ituwid ang mga pagkakamali ay lumalaki araw-araw. Ngunit naroon din ang takot. Takot na hindi mapatawad. Takot na marinig na huli na. Takot na baka nakapagpatuloy ka na at ang kanyang pagkawala ay nagturo ng mas matinding aral, na karapat-dapat ka sa higit pa. At ang katotohanan? Karapat-dapat ka. Karapat-dapat ka sa isang taong magpapahalaga sa iyo kahit na hindi mo kailangan munang mawala. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na makikilala ang iyong halaga bago pa mahuli ang lahat. Ngunit paano kung ang taong ito ay handang patunayan na nagbago siya? Dahil mayroong totoong damdamin sa kanyang pagsisisi. Hindi ito simpleng pagkamis, hindi ito basta isang pansamantalang kawalang saysay. Ito ay isang masakit na katiyakan na ikaw ang pinakamagandang bagay na nangyari at na, dahil sa kapabayaan, kakulangan sa pagkamature, o dahil sa pagiging mak-selfish, ito ay nasayang. At ngayon, may natitirang tanong, mayroon ka pa bang lakas para bigyan siya ng pangalawang pagkakataon? Ang mangyayari ngayon ay nakasalalay sa iyo. Darating ang mga salita ng pagsisisi. Maaga o huli, ang hinihinging tawad na hindi pa nasabi ay masasabi. At hindi ito darating sa basta-basta lamang. Darating ito na may bigat, may katotohanan, may dalang pasanin ng isang taong naunawaan, subalit huli na kung ano ang meron siya. Ngunit ang mga salita ng tawad ay simula pa lamang. Alam mo na ang mga salita ng walang aksyon ay walang laman. Narinig mo na ang mga pangako noon. Kaya, kung nais ng taong ito na marinig, kailangan niyang patunayan. Kailangan niyang ipakita na siya ay ibang tao. Kailangan niyang ipakita na siya ay natuto. At ikaw? Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihan ng desisyon. Tanggapin siya muli. Magpatuloy ng hindi tumitingin sa nakaraan. Bigyan ng espasyo ang taong ito upang ipakita, sa gawa, na naunawaan niya kung ano ang nawala. Ang iyong puso ang may dala ng sagot.
Ngunit anuman ito, sana ay nakatuon ito sa kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Dahil sa pagkakataong ito, ikaw ang pumipili. At binabago nito ang lahat. Dati, ang taong ito ay kumikilos na parang siya ang may kontrol sa kung ano ang meron kayo, na parang ang iyong pag-ibig ay isang matibay na lupa na hindi kailanman susuko, na para bang ang iyong pasensya ay walang hanggan. Ngayon, nagbago na ang mga papel. Ikaw na ang may kontrol. Wala nang mga garantiya. Wala nang katiyakan na handa ka pa ring makinig, maniwala, at subukan muli. At nagdudulot ito ng tahimik na pangamba. Iniisip ka ng taong ito araw-araw. Alam niyang ang isang tawad ay ang pinakamababa, ngunit alam din niyang ang pinakamababa ay maaaring hindi sapat. Hindi na ito simpleng pagsisisi kundi ang pagharap sa mga epekto ng kanyang ginawa o hindi ginawa. Hindi mo kailangang magdesisyon agad. Wala nang pagmamadali. Ngunit, sa ilang sandali, mangyayari ang pag-uusap na ito. Ang sandali ng muling pagkikita marahil makatanggap ka ng isang hindi inaasahang mensahe. Maaaring ito ay isang tawag sa gitna ng gabi, isang maingat at nag-aalinlangan na pagtatangkang sirain ang katahimikan. Baka makita mo ang tingin na yon mula sa malayo, puno ng isang bagay na dati wala, pagkilala. Titigil ang boses. Mahihirapan ang mga salita na lumabas. Dahil ang humingi ng tawad ay hindi kailanman madali, at sa pagkakataong ito, walang puwang para sa mga walang saysay na tawad. Nagkamali ako. Ito ang lagi mong gustong marinig. Pero sapat na ba ito? Ano ang susunod matapos ang tawad? Dahil ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan. Hindi ito nangangahulugang babalik sa eksaktong punto kung saan lahat ay huminto, na parang walang nangyari. Ang nasirang tiwala ay hindi nababalik sa pamamagitan lamang ng isang simpleng paghingi ng tawad. At alam ito ng taong iyon. Kaya't bukod sa mga salita, darating din ang mga gawa. Maliliit na kilos na dati ay tila imposible. Mga detalye na nagpapakita na ngayon ay may tunay na pag-aalaga, isang totoong takot na muling magkamali. Ngunit wala kang obligasyong tanggapin ito. Sa pagkakataong ito, ikaw ang may kontrol. Kung nais mong bigyan ito ng pagkakataon, ito ay magiging ayon sa iyong mga kondisyon. Sa iyong oras. Sa paraang sa tingin mo ay makabuluhan. At kung ayaw mo, kung magpasya kang dapat na isara ang siklong ito ng tuluyan. Ito rin ay isang sagot. Ang sagot na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Naghihintay ang taong ito. Sinisikap na magkaroon ng lakas ng loob upang sabihin lahat ng natigil. Upang kilalanin ang bawat pagkakamali. Upang humingi, marahil na walang pag-asa, ng isang pagkakataon na gumawa ng ibang paraan. Ngunit wala ka nang kailangang patunayan. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Ano ang sinasabi ng iyong puso? Marahil ito ay nalilito pa. Maaaring may bahagi sa iyo na nagnanais maniwala, na gustong bigyan ng puwang ang pagbabagong ito na mangyari.
Ngunit mayroon ding ibang bahagi, ang alaala ng sakit, ng kawalang laman, ng pagsisikap na hindi kailanman kinilala. At ang bahagi na ito ay hindi madaling nakakalimot. Dahil ang mga salita ay hindi nagbibigay ng kapatawaran sa mga nararamdaman. Ang panahon ay hindi na babalik para muling isulat ang mga naranasan na. May mga sugat na hindi pa tuluyang naghilom, at ang pagtanggap sa taong ito pabalik ay maaaring mangahulugan ng pagbisita muli sa lahat ng iyong pinagsikapan upang mapagtagumpayan. At narito ang malaking tanong, handa ka ba? Ang halaga ng pangalawang pagkakataon, dahil ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay hindi lang basta pagbubukas ng pinto at nagkukunwaring walang nangyari. Hindi ito pagtanggal ng mga alaala o pagwawalang bahala sa katotohanan. Ito ay nangangailangan ng pagbabago. Ito ay pagtatakda ng mga hangganan. Kailangan maunawaan ng taong ito na hindi sapat ang nais na bumalik. Kailangan ipakita na natuto siya. Kailangan patunayan na ang pagsisisi ay hindi lamang isang pansamantalang damdamin, kundi isang tunay na pangako sa isang bagong pananaw. At hindi mo maaaring dalhin ang responsibilidad na ito mag-isa. Kung magpapasya kang bigyan ng pagkakataon na muling magsimula, gawin ito na may kamalayan. Gawin ito ng may kalinawan. Gawin ito ng may paggalang sa iyong sarili. Dahil sa pagkakataong ito, hindi na ito magiging katulad ng dati. At kung huli na, marahil ay natagalan ang taong ito upang mapagtanto ang kanyang pagkakamali. Marahil ang panahon ay nagturo sa iyo na ang ilang mga pagkawala ay tiyak na hindi na bumabalik. Hindi dahil tapos na ang pagmamahal, kundi dahil ang pagmamahal sa sarili ay mas nangingibabaw. At kung ito ang sitwasyon, walang kasalanan. Walang mali sa pagpili na magpatuloy. Walang kawalang katarungan sa pag-iingat ng kapayapaan na iyong nakuha pagkatapos ng labis na pagdurusa. Dahil ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagbabalik sa nakaraan. Maaari kang magpatawad at, sa kabila nito, magpasya na ang kwentong ito ay nagkaroon na ng kanyang wakas. Ang wakas na ikaw lamang ang makakapagsulat. Nagmimithi ang taong ito ng iyong presensya. Alam niyang nagkamali siya. Nais niyang ituwid ang pagkakamaling iyon. Ngunit ang panahon ay hindi na nasa kanyang mga kamay. Nasa iyo na ito. Ngayon, ikaw na ang magtatakda ng mga alituntunin. Kung nais mong makinig, makinig ka. Kung nais mong isara ang pinto ng tuluyan, isara. Kung nais mong bigyan ng pagkakataong muling magsimula, gawin ito ayon sa iyong kondisyon. Ngunit, anuman ang iyong desisyon, nawa ito ay magmula sa kaibuturan ng iyong puso. Ano ang pinipili ng iyong puso? Maaari mong maramdaman ang bigat ng desisyong ito. Hindi ito madali, hindi ito magaan. Dahil hindi lamang ito tungkol sa pakikinig sa isang paghingi ng tawad o pagpili kung dapat bang magpatawad o hindi. Ito ay tungkol sa kung ano ang nais mong dalhin mula rito pasulong. Dahil, anuman ang iyong piliin, mayroong isang bagay sa loob mo na magbabago. Kung magpapasya kang bigyan ng pagkakataon, kakailanganin mong magtiwala na talagang nagbago ang taong iyon.
Kailangan mong magbigay ng puwang para mangyari ang muling pagtatayo. At nangangailangan ito ng tapang. Nangangailangan ito ng pasensya. Nangangailangan ito ng pagkakapantay-pantay. Kung magpapasya kang wakasan ang ikot na ito, kailangan mong tanggapin na ang ilang kwento ay nagtatapos ng walang perpektong resolusyon. Kailangan mong maging matatag na hindi lumingon pabalik, kahit na bumangon ang pag-iisip ng pagkasawi. Sa alinmang daan, mayroong isang bagay na kailangang iwanan. Ano ang mas mabigat? Ano ang naglilikha ng higit na kalayaan? Ang katahimikan bago ang sagot sa kabila, ang taong ito ay naghihintay. Wala silang sinasabi, ngunit nararamdaman nila ang lahat. Ang tibok ng puso ay bumibilis, ang kawalang katiyakan ay sumisiksik sa loob. Dahil ngayon, wala nang mga dahilan. Wala nang paraan para itago ang nangyari. Ang mga mata ay nagtataglay ng isang bagay na hindi dati umiiral, ang kamalayan na ang sakit na dulot ay totoo. Na ang pagsisisi ay hindi makapagbabago ng nakaraan, ngunit marahil, sa kaunting posibilidad, maaaring bumuo ng ibang hinaharap. Ngunit kailangan mong nais. Dahil sa pagkakataong ito, hindi sapat na isang panig lamang ang lumaban. Ano ang handang gawin ng taong ito? At kung magpasya kang subukan? At kung sa kabila ng lahat ng pagdududa, pipiliin mong maniwala na mayroong pagkakataon na muling itayo. Kailangan ng taong ito na patunayan ito. Hindi sa pamamagitan ng mga pangako, hindi sa magagandang salita, kundi sa pamamagitan ng presensya. Sa pagtutuloy-tuloy. Sa pagiging mature. Dahil ngayon, hindi sapat ang nais. Ngayon, kailangan itong paghirapan. At ikaw? Kailangan mo lamang ng isang bagay, gawin ang kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Ang wakas o isang bagong simula. Ang sagot ay nasa loob mo na. Palagi nang naroon. Marahil ay inabot ng panahon para ito maging malinaw, ngunit sa kaibuturan, alam mo na kung ano ang dapat mong gawin. Maging ito ay ang pagpapaunlad at pag-iwan sa kwentong ito sa nakaraan. Maging ang pagbubukas ng bagong pinto, ngunit sa pagkakataong ito, na may mga mata na nakabukas. Ano man ang piliin mo, sana ito ay para sa iyong sarili. Dahil ngayon, wala nang duda, ang pagmamahal na dapat pahalagahan, higit sa lahat, ay ang iyong sariling pagmamahal. At ito ang katotohanang nagpapabago sa lahat. Dati, umaasa kang makilala, umaasa na makikita ng taong iyon ang kung ano ang mayroon sa iyong tabi. Nagbigay ka, naniwala, nagpatuloy. Ngayon, iba na. Ngayon, ikaw ang hindi na kailangang patunayan ang anuman. Lumipas ang panahon, at kasabay nito ay dumating ang kaliwanagan. Ang pagmamahal ay hindi isang bagay na hinihingi, ito ay isang bagay na pinagsasaluhan. At kung talagang natutunan ng taong ito ang leksyon, alam niya na hindi sapat na sabihin lamang na namimiss ka niya. Kailangan niyang ipakita na karapat-dapat siya.
Ang pagsubok ng katotohanan at ngayon, ano ang mangyayari? Kung talagang nagbago ang taong ito, hindi ang iyong tugon ang magtatakda nito. Ito ay ang panahon. Ito ang pagtitiyaga. Ito ang paraan ng kanyang pagkilos kapag napagtanto niyang hindi na niya kayang kontrolin ang sitwasyon. Kung ito ay isang panandaliang panghihinayang, mawawala ang mga salita. Ang pagtatangkang makipag-ayos ay magiging mahina, hindi tiyak, at susuko sa unang palatandaan ng pagtanggi. Ngunit kung ito ay totoo, mauunawaan ng taong ito na wala siyang karapatan sa pagmamadali, na hindi niya maaaring pilitin ang isang pagpapatawad o pagkakaayos. Kailangan niyang maghintay. At ikaw? Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon. Dahil sa ngayon, ang pagpili ay nasa iyo. Ang halaga ng iyong desisyon anuman ang iyong sagot, walang mali. Kung pipiliin mong magpatuloy ng hindi lumilingon pabalik, kailangang tanggapin ng taong ito na huli na siya. Kailangan niyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga kilos. Dahil may mga pagkakataon na kapag nasayang, hindi na bumabalik. Kung pipiliin mong bigyan ng pagkakataon, kailangan ng taong ito na maunawaan na hindi ito magiging madali. Na ang nasirang tiwala ay kailangang muling itayo, at na hindi mo maaaring tanggapin ang mas mababa sa kung ano ang nararapat sa iyo. Sa anumang paraan, ikaw ang magiging panalo. Dahil sa pagkakataong ito, hindi ka na nasa posisyon ng umaasa. Nasa posisyon ka na ng pumipili. At anuman ang piliin mo, sana ito ay para sa iyong kapayapaan. Ngayon, lahat ay nakasalalay sa iyo. Ang iyong kapayapaan, iyong pagpili, iyong landas. Hindi mo kailangang magmadali, hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Anuman ang iyong pipiliin, sumunod o payagan ang isang bagong simula, dapat itong manggaling sa iyong kalooban. Kung talagang naunawaan ng taong iyon ang halaga mo, ipapakita niya ito. Respeto sa iyong oras ang ibibigay niya. Sisikapin niyang walang hinihintay na kapalit. Dahil sa pagkakataong ito, hindi ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa iyo. Ano ang sinasabi ng iyong puso? Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, magkomento dito, ang aking pag-ibig ay isang regalo, hindi isang obligasyon. Gusto kong malaman ang iyong opinyon tungkol sa paksang ito, kung naranasan mo na ito o kung ano ang gagawin mo sa sitwasyong ito. Mag-subscribe sa channel, i-like ito at i-activate ang notifications, dahil palagi akong may mga mensahe na tulad nito para sa iyo.